Naghandog ng maagang pamasko ang Alagang Kapatid Foundation sa mga senior citizen sa isang home for the aged sa Pampanga. Sa Bahay Pag-ibig, natagpuan ng mga inabandonang lolo at lola ang bago nilang tahanan. Narito ang report. Madalas nating dasal na makasama pa natin ng mas matagal ang ating magulang at ang ating mga lolo at lola. Subalit ang nakalulungkot, may mga matatandang sa kabila ng humihinang katawan, nagawa pa silang abandonahin ng sarili nilang pamilya. Dito sa Bahay Pag-ibig, isang home for the aged sa San Fernando, Pampanga, natagpuan ng mga naulilang lolo at lola ang kanilang bagong tahanan.
Ito po ay under the Archdiocese of San Fernando, Pampanga. So ang Simbahang Katoliko po ng Pampanga ay nakita yung pangangailangan ng mga uh, mga ulilang mga matatanda. Actually, mga iniwan na ng kanilang mga pamilya. So yung Bahay Pag-ibig po, ito po ang nag-aalaga dun sa mga matatandang wala na ring nag-aalaga para sa kanila.
Sa loob ng tatlumpu't limang taon, ito na ang naging panata ng Bahay Pag-ibig. At sa ilang taong pagiging apostolate director ni Father June, hindi na din niya mabilang ang mga mapait na kwento mula sa mga matatandang nandito. Ang tanging magagawa lamang nila ay busugin sila ng aruga, malasakit at pagmamahal. Isa din sa inaasahan nila ang mga donasyong natatanggap nila sa kanilang simbahan. At para bigyan ng kasiyahan ngayong Pasko, ang ating mga lolo at lola, hinandugan namin sila ng maagang pamasko. Sa dapit hapon ng kanilang buhay, mahalaga na maipadama natin sa kanila ang importansya at pagmamahal. Kaya para mas mapa-feel natin sa kanila ang isang tunay na Paskong kapatid dito sa Bahay Pag-ibig, munting salo-salo po ang hatid ng Alagang Kapatid Foundation at T V five. Sagot ng Alagang Kapatid Foundation ang kanilang masarap na tanghalian. Hatid din namin ang mga donasyon gaya ng mga bagong kutsyon mula sa Uratex. Grocery items, hatid ng Pure Gold, mga damit mula sa Uniqlo. Gayon din ang mga kailangan nilang mga gamot, vitamins at mga hygiene kits. Bukod sa masayang kwentuhan, bigay todo din sila na nakipagsayawan sa amin. Taus-pusong nagpapasalamat ang Alagang Kapatid Foundation at T V five sa lahat ng sponsors na nagbigay ng pamasko sa ating mga senior citizens. Asahan niyo pong tuloy-tuloy ang pag-agapay ng Alagang Kapatid Foundation. Sa mga nais magpaabot ng kanilang tulong, iscan lamang po ang Maya Q R code sa inyong mga screen. Anuman ang inyong handog, malaki man o maliit, sisiguraduhin naming makararating sa mga kapatid nating nangangailangan.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.